Hello ate, anong pangalan mo?
Lily Inasal.
Oh, Lily Inasal. Dito kami sa Lily Inasal. Ayan oh.
Dito sa Lily Inasal kayo ngayon.
Oh.
Kain sila ng inasal.
Yan ang inasal.
Oh, sa inyo na.
Yan, ang sarap. Ito na yun sa amin?
Oh.
Uy, ang sarap naman.
Ay, isa ka? Ah, sino ba? Ba't dalawa?
Ay, mayroon pa. Pati lang. Oh, isa lang, isa
Ate,
Oh, ito yung
pa lang.
kanin daw.
dalawa. Yung dalawa muna, tapos ikaw isa.
Okay, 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 okay.
Bakit ang bilis lang?
Mag-isa ka lang? At, ay, order ka?
Saglit lang.
Ah, order ka.
Nanay, isang po ito.
O, ayan, oh, ito yung benta, yung ano ni inasal.
Ah, tapos ka na? Ay, kala ko naman. Oh, sige, sige.
Ah, kanina. Ay, hinahanap ka lang pala ng kas?
Pero kumain ka na.
Ate, kanin daw po doon.
Oras na, kanin pa. Kanin pa?
Lily Inasal.
Kanin?
Doon sa kabilang table po.
Ano? Kanin.
Mag, mag ano ka, Tisay, ako nang bahala sa kanin. Ano ka lang ng isa kasi nagutom na yung tao.
Okay. Ito yung inasal. Ang sarap.
Isa lang.